I P P O ginatugyan sa Iloilo Prosecutor's Office ang resulta sang investigasyon sa kaso sang pagpatay sa anay punong barangay sang Tigbauan, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Ginpahayag sang Iloilo Police Provincial Office nga yara na sa lebel sang Iloilo Prosecutor's Office ang kaso sa pagpatay kay Barangay Giovanni Triste nga anay punong barangay sang San Rafael, Tigbauan, Iloilo.
Ginahulat naton kung anong maging uh, resolusyon nila with regard sa dira nga kaso. Mm-hmm. So kaya ang sa amon diri na uh, obra na namon amon nga part. So we are waiting kung ano ang mangin resulta sang investigation sang aton uh, investigating prosecutor.
Samtang madumduman nga sa October twenty-nine sang ginsumeter sang suspect nga si John Castro Junior ang iya kaugalingon sa investigasyon sang kapulisan.
Ginakyawan niya ako sa birarangong kag gingabutay ako sa pusil, uh, forty-five. Wala ko kabalo kung ano nagkalatabo. Amo na to nag binarak na sa likod ko.
Mm.
Wala ko kabalo kay nakita ko man natumbam sa kag ako naka maging tumba man ako.
Mm.
Wala ko kabalo nga may igo na tana. Galing mo pusil.
Hindi ito yung pusil ang nakatiro.
Ah, hindi. Hindi. Binangon dala ko.
Ini ang una nga statement ni John Castro Junior sa October twenty-nine. Sa November fourteen, nagsumite si Castro sang counter affidavit sa Office of the Provincial Prosecutor. Ginpanginwala sini nga ginpatay sini si Triste sa October twenty-four, twenty twenty-four. Sa panaysayon sini, nagalakat ini padulong sa suba sa makitaan si Triste, kag certain Iki Tayona upod ang wala pa makilalaan nga lalaki. Suno sa iya, may ginauyatan nga binangon si Triste, samtang may dalaman nga sling bag ang lalaki nga ginapatihan may pusil. Naghana nga nagpalapit ang mga ini sa iya, kag sang nabatyagan sini nga may tuyo sila nga malain, nagsinggit ini nga hindi lang siya pagpilasan o kuntiruhon. Sa makitaan sini nga nagabot sang pusil ang lalaki kag naghakyaw sang binangon si Triste, ginkuha sini ang dala nga pusil nga ginkuha sini sa balay sang iya boss nga si Teodolfo Colada Junior kag nagpalupok sang duha ka beses. Dali-dali man ini nga nagpalagyo sa lugar apang nakitaan sini nga nagatindog pa si Triste. May mga lupok pa ini nga nabatian samtang nagadalagan. Sa affidavit man ni Castro, iya ginpanginwala ang una na nga statement nga ginbuyan sini sang ginpamangkot sa nagtindog abogado sini sang gin-execute ang affidavit sa Iloilo City Police Station. Ginahulat pa ang resolution sang piskaliya kung mapasaka sa korte ang kaso kag maka-issue sang warrant of arrest. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.